Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. Bali, update tayo guys dito sa ating uh, ginagawang studio. Ayan, so andito na tayo ngayon sa ano sa part ng ating ano uh, si kusina. So ito na kasi guys yung ating uh, magiging kusina. And then uh, itong lababo natin, so titibagin ko na rin. So magkakaroon ako rito ng uh, tindahan. So metal stud din yung ili-layout ko rito. Diyan, diyan ko na patatamaan sa itaas. Ayan. So ganun din yung uh, process natin. So two feet two feet. So ito ay lagpas to ng eight feet. Kaya meron tayo rito, kakaroon tayo ng uh, suruho dito. Then uh, naglagay na lang ako rito ng isang uh, bintana. So ito yung uh, bintana natin. Ayan. So bali jalousie lang yung ating lagay rito. Okay, so binaklas kong jalousie. So ginamitan ko na lang siya rito kasi hindi nakapit ito yung screw. So metal stud, and then rivet ko na lang dito sa baba at saka sa taas para mag magkaroon ng atibay yung ating jalousie rito. Okay. So by tomorrow isa bali didingdingan ko na yan. So didingdingan para matak mat, ano na, matakloban na. Bali dito naman sa part dito, so dito na ako maglalababo. Ayan, so naglagay nag ano ako, sinsil ko na lang are yung ating uh, magiging uh, floor drain papunta ron sa kanal natin. Then uh, yung magiging lababo ko rito, so metal stud na lang din and then hardiflex para makatipid tayo. So mahal mahal kasi kapag uh, mag-hollow block pa tayo. So gagawan ko na lang ng diskarte. So hanggang dito lang yung ating lababo. Ayan. So dito naman yung lutuan natin, dito yung mga pinggan na natin, tsaka yung ating ano, lababo rin eh. Okay? So yun lang ah, bali nakakapagod. So solo-solo lang tayo, bali nakakautay-utay naman tayo. So yung gawa natin mga master, so napakatibay niyan. Ayan, so hindi man lang uh, mauga. Then ayun nang diskarte ko rito sa kanto. Bali dito isa wala na nga poste. Bali naglagay ako rito ng metal stud na paharap papunta ron. And then yung uh, metal stud naman na papunta rito. So ito. So magkaharapan sila. And then inrivet ko na lang yan dito mga master. Ayan. So pinagdikit ng dalawa. Rivet natin. So kung mapansin nyo, napakatibay niyan. So hindi man lang umuuga. Then yan, may frame tayo sa taas. Ayan. So yon, uh, didingdingan ko na yan bukas para magandang tingnan. Then uh, diretso na tayo rito sa papuntang uh, tindahan. So ito guys, isa ano ko yan. Bali mag-aasinta ako rito, maglalagay tayo ng pasamano. So half lang yung hollow block natin dyan. And then dito yung uh, pintuan natin para sa magiging tindahan natin. Okay, so sa maliit na negosyo natin. Okay. So yun lang muna mga master. Bali in-update ko lang kayo today.